Takot na takot ako sa mga oras na yon. Si Mama at Papa, di nga din alam kung saan kami magtatago. Nagsisiksikan po kami doon sa koral ng baboy. Doon po kami nagtatago para hindi po kami madamay sa gulo. Siya po ang nagligtas sa amin sa gitna ng bakbakan sa Kauswagan, Lanao del Norte. Utang ko po at ng pamilya ko ang buhay po namin sa kanya.
Ang paghanga ko sa kanya ang nagtulak sa akin para maging isang pulis. Katulad niya, ihahandog ko din ang aking sarili sa pagligtas at pagtulong sa aking mga kababayan.
Ako po si Dexter Acaso. Sir, salamat po.
Sa patnubay ng Diyos, sa ngalan ng aking buong pamilya, ipinangangako ko na ialay ko ang buong buhay ko para sa pinakamamahal nating bayang Pilipinas. Ako po si Ariel Querubin, Filipino.